Sinalaman na rin. Jesus dalam Diyos, kung sino man gumagambala kay nanay na hawak niya ngayon, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elohe sa bawat hallelujah Aba, Ela, Au. Puh! Lubayan nyo to ha. Lulubayan nyo to ha. Pwede ka makausap? Pwede ka makausap? Pwede ka makausap? Hindi. Ah. Ah. Kayo ba yung kumaka ng grupo? Kayo? Kayo? Ha? Ano ka, babae, lalaki? Mag-usap tayo. Ha? Babae. Kasama kayo sa kumana dito, sa nakahiga ngayon? Sagot. Ha? Bakit yung binira? Ano ba kasalanan? Anong kasalanan? Anong kasalanan? Ha? Ana? Utos, para birahin siya. Magkano binayad sa inyong grupo kayo? Magkano?
Kinikilabutan.
Ha? Wala. Huwag mo ko niloloko. Pahirapan kita sa mga bantay ko ngayon. Padidipahin kita. Magkano? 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 Ha? Kamag-anak. Oh. Ah, tanggalin mo nilagay mo dyan kay nanay. Huwag mo akong pahirapan. Pahirapan kita sa bantay ko. Ah, tanggalin mo na. Tanggal. Huwag mo ko inaarte yan. Tanggal. Isa. Tanggalin mo yan, ha? Ha? Taga saan ka dito? Gusto ko malaman. Ayaw mo magsalita. Sige, Apo Rakob. Pahirapan. Pahirapan na, Apo Rakob. Pahirapan yan. Sige, pahirapan. Ah, Pido. Pida. Puro. Intoy. Sige, pahirapan to. Pahirapan. Tatanggalan kita ng hininga. Ah, hindi ka natatakot sa Diyos? Hindi ka natatakot sa Diyos? Sagot! Hindi ka natatakot sa Diyos? Ha?
Sagot na.
Ha? Hindi na po siya, Nay. Tanggalin mo lahat na nilagay mo dyan, ha? Nagkakaintindihan, ha? Ha? Gusto mo hawakan kita? Ha? Gusto mo hawakan kita? Para magkaalaman tayo? Hindi. Sige, tanggalin mo yan. Pati yung tagiliran yan. Sinuksukan mo ng kahoy yan, eh. Kaya sumasakit yung tagiliran yan, eh. Tama! Ha? Anong ginamit mo? Kandilang itim o manika? Sagot!
Parehas.
Parehas. So, matapang ka, ganon. Matapang ka? Matapang ka? Gusto mo maglaban tayo? Ha? Gusto mo maglaban tayo? Sige lang. Sige po, sige po.
Nanlalamig ako.
Sige lang, akong bahala. Ah, tanggalin mo lahat ng pinaglalagay mo dyan, ha? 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 Apo po ko. Sige, pahirapan mo nga yan. Para makatikim naman po sa spiritual. Sige.
Natulong lang ako. Huwag mo akong idamay.
May tanong ako sa inyo, ilan kayong grupo? Ilan? Ilan?
Lahat.
Lahat. Hindi ako natatakot sa inyo. Ha?
Kala mo ba natatakot ako sa inyo? Hindi ako natatakot sa inyo. Natatakot ako sa Diyos. Kaya nyo ba ang Diyos? Kaya nyo? Hindi. Sagot! Ha? Ba't ka gumagawa ng ganyan? Ba't kailangan nyo maminsala ng tao? Ha? Tuwan-tuwa kayo pag nakakapinsala kayo? Gusto mo may bote kita? Ha? Kuha ka ng bote, yung walang laman. Bobote ko to. Huwag po yung babasagin, yung parang sa ganito lang, oh. Ganito lang. Ibobote kita, paano yan? Ano? Ah, ibobote kita, may maiiwan kang anak mo. Ah, paano yan? Huwag yung malaki, maliit lang. Kasi may proseso dyan mamaya. Kahit ganito lang, oh. Na,
Mismo.
ah. Oh, bobote ko kayo lahat dito, ha? Para matapos na yung problema dito, ha? Paano yan? Ba't tayo magsalita? Ah. Bote natin ay, para mamatay ang mga yan.
Takip daw.
Sige, ako pong bahala. Konektado yan eh. Isa ka sa tumira dito, tama? Ha? Isa ka sa tumira dito. Ayaw mo sumagot?
Lang, napagutusan.
Kaya nga, napag-utusan ka nga. Pero isa ka sa tumira. Tama? Ha?
Sa kapa.
Ano?
Utusan lang.
Ah, pag-utusan ka nga. Kita ko kayo kanina, grupo kayo. Nadaanan ko pa kayo. Ah, alam nyo kasi pupunta ako kaya tumitira kayo. Ah.
Hindi ko magalaw.
Hindi mo magalaw.
Hindi magalaw.
Hindi magalaw.
Parating ka po, parating ka po, parating.
Oh, akala nyo naman papayag mga bantay ko ha. Hindi kami papayag ha, ginaganto nyo tao. Ah. Alam nyo kasi may parating manggagamot kaya ganyan eh.
Eh, siya ang
Ano yan? Mag-uusap ba tayo? Bobotin kita. Ito yung bote, naririnig mo to? Ha? Gusto mo pasok ko espiritu mo dito? Ha?
Wow.
Ha?
Wow.
Ngayon nagmamakawa ka. Ba't tayo mo magsalita kanina? Ah, pinakausap kita. Ah. Gusto mo? Ah, nakaready na oh. Papasok kita dito.
Wow.
Lahat kayo.
Wow.
Ha?
Wow.
Ilan kayo? Gusto kong malaman. Ilan kayo? Ilan kayo? Magsabi ka.
Wow.
Oh, wag. Ito, oh, bote oh. Gusto mo sunugin ko mukha mo eh. Ah, pahingi ako ng isang baso, tubig. Susunugin ko mukha mo. Para pag nakita ka ng mga to, alam na nila.
Wow.
Ah, tingnan natin kung sino mas matitikas sa atin. Kung kayo bang mga dilim o mga liwanag.
Na, tapos na.
Ha? Ano? Ano? Mainit? Ha? Sa akin malamig oh. Bakit mainit? Ha? Mainit? Susunog ka? Ha? Ha? Susunog ka? Ha? Oh, yan oh. Oh, ano? Ah. Oh. Ano? Kaya mo? Tanggalin mo pa yun sa tiyan. May tinira ka. Huwag kang magtitira ha. Ha? Bubote kita. Ah. Tanggal! Tanggalin mo yan. Huwag kang mag-iwan ha. Sige nga, Nay. Tingnan mo kung may nangyayari. May nagbabago ba? Nay.
Oo.
Sige, baklas!
Ito.
Oo. Ano? Ha? Sige.
Susukan niya yung ano.
Sige lang. Hayaan mo siya.
Susukan niya yung ano.
Kaya ako lagot ano.
Parang may tumutusok sa akin.
Sige lang, sige lang. Sige. Takot na yun eh. Sige. Konti na lang. Papalabasin na ito. Ano yan? Pasensyahan tayo ha. Sasama ko kayo lahat dyan. Pati yung mano dito. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Naibote po ang lahat ng bumira dito kay nanay. At lahat po ng may kagagawa nito.
Kay Eva.
Sani Pratris, Akmek, Atag. Asan yung takip? Asan takip? Pangalan yan? Pangalan, pangalan.
Abi.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo, Abi. Sige lang, relax lang, kalma lang, kalma lang ate.
Sabi kanina sa akin.
Kalma lang po kayo.
Manggagamot siya eh. Kaya alam niya.
Inom ka, inom ka. Akong bahala, bibigyan kitang bantay, huwag kang mag-alala, bibigyan kitang bantay. Akong bahala, oo.
Sa akin.
Wala akong ginawa sa'yo. Inom lang, inom.
Ay, hindi naman.
Kaya mo yan, akong bahala. Ha? Oo, bibigyan kitang bantay. May bibigay ako sa'yo bantay. Kalma lang.
Babantayan ka rin. Babantayan.
May kakayahan kasi ito sa medium, totoo yung sinasabi. Kalma lang, kalma lang.
Babantayan ka rin. Kalma lang.
Ah.
Kalma lang, di.
Kargahan kita, wait, wait, kargahan kita. Hindi kasi malalim ang ano niya eh.
Hindi marunong ko din siya. Oo.
Ayun na, ayun na. Kargahan kita, kargahan kita.
Hindi.
Susunod din, susunod.
Di. Nanay maluto.
Yung sa pinunta namin sa Tagaytay, may gamot din yan yung mga
Abi.
Nay, pikit, nay. Okay na yan, kalma lang.
ako sa kanya.
Pikit.
Nakakausap niya.
Salamat po.
Utang.
Mama.
Marunong.
Salamat po, salamat.
Nay. Marami ka pang mapapatulungan na tao, Nay.
Salamat din.
Okay na.
Kaya,
Meron sa bahay. Oh. Ibibigay ko to sa sa'yo, ah. Ikaw na bahala, no?
Lynn, sabi sa'yo, di ba, magpunit kayo ng ano, kasi nalalaman ko yan sa kanila noon, nung ginagamot ako.
Hingi din ako para sa ano, para sa buntis.
Ikaw na bahala dito. Ako sino yung pagbibigyan mo, no? Kung sino may gusto, isa-isa lang po. Pangontra po natin yan, no? So, oh, isa-isa lang po
Bigyan mo ako isa. Una pa,
Hindi ako isa
kasi marami.
una si nanay, una kagad.
para sa akin.
Mga si nanay.
Iris, bigyan mo ako isa, Iris.
Una si nanay.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sabi ko sa'yo, di ba?
Iris, bigyan mo ako buntis.
Sabi ko sa kanya, bossing, sabi ko.
Iris, bigyan mo muna ako.
Shoutout lang po ako na yan.
Wait lang, wait lang, wait lang. Iris, bigyan mo ako buntis.
Muli tayo nagpapasalamat sa Ama.
Bigyan mo ako. Si mama mo.
At ayun nga po, yung anib ni Apo.
Wait, wait lang kay mama. Mama.
Ayan.
Si tita.
Sige lang po, mamaya may konti pa ako ibibigay po.
Kanino Aris? Isa.
Yan po, anib ni Apo. Kaya Apo Chalyn, yan po yung pangontra, wala pong bayad yan.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa Ama.
Maraming salamat at nakarating kayo dito sa amin.
Amen.
Sareta na.
Matribo namin na mahirap, pero
Nilagyan mo yan eh. Meron kay mama.
Sama-sama lang po na
sama-sama lang kami sa hirap at ginawa, mga ulam.
Ah, okay.
Apo Chalyn, manggagamot.
Si
Kung gusto nyong humingi ng tuyo, kunin nyo isang number na bibigyan ko kayo.
Testing mo sila kumakdami. Ngayon ko dyan.
Sige lang po na, wala pong problema na yun.
Kung ano,
Kaya, ito, may May
gusto lang niyang magpagamot sa inyo.
Pero wala akong makita po sa kanya.
tegi. Kasi, eh, no, nakabalot.
Ang doktor po. Opo, sige po na.
Ano, basbasan mo rin yung mga anak ko, Nanay Malo, Samson, kasi opo ka,
Sige po na, ako ma. Oo. Oo. Bigay niyo sa akin mamaya ang pangalan, no?
Kaya nga po, wala ka naman karga.
nagkakasakit sila.
Eh, sa kanya, sa leeg.
Wala kang karga na. Anong yan, sakit pang hospital po ito.
Oo nga.
Ah,
Pero kung ako, kung nag-herbal ka, mas maganda lubigan.
here.
Ah, nag-herbal po yan.
Lubigan. Yung papaano ko sa'yo ng from
Lubigan daw, lubigan.
Pasabay ka sa kanila.